Takot ka bang magnegosyo? Ito ang tip ko sa'yo. Una, <clears throat> piliin mo ang mga taong pagkakatiwalaan mo. Huwag kang basta-basta magtitiwala. Hindi, hindi naman kailangan personal mong kilala yung tao eh. Yung mga taong nakikilala mo kahit sa online, kahit sa social media, malalaman mo naman kung pwedeng pagkatiwalaan, di ba? So, huwag kang basta-basta magtitiwala. Kilatisin mong mabuti. Yun bang tao na tutulungan ka at tuturuan ka sa lahat ng paraan para lumago yung negosyo mo. Ikalawa, huwag kang basta-basta papasok sa mga sa mga company na nag-aalok ng sobrang promising, sobrang promise. Okay? Yung ganito ba ang sinasabi? Ah, uh, kikita ka kahit nakaupo ka lang, walang gagawin. Di ba? Walang kapital. Walang ganun, kapatid. Yung mga ganyan, later on, malalaman mo scam yan. Okay? So, walang negosyo, walang legit na negosyo na hindi ka maglalabas ng puhunan. Lahat yan, pinaghihirapan at may kapital at sipag na katapat para lumago ang negosyo mo. Okay? Ikatlo, <laughs> huwag kang matakot kapatid, sumubok magnegosyo. Kung alam mo naman na yung papasukin mo ay makakatulong sa'yo. Okay? At may mga taong gagabay sa'yo para ituro at gawin mo ang negosyo. Okay? Mas nakakatakot kasi yung hindi ka sumubok. Okay? Pinapanood mo lang yung mga taong nagtatagumpay. Lahat tayo, binigyan tayo ng galing, ng talino, ng lakas, ng Panginoon. Gamitin natin ito ng tama. Okay? So, pang-apat at huli, bago ka pumasok sa isang negosyo o company, mag-research ka kapatid. Marami ng paraan ngayon eh. Pwedeng online, through internet. Uh, alamin mo yung mga bagay-bagay kung legit ba ito, maayos ba ito, nakakatulong ba talaga ito, okay? At through the word of mouth ng mga taong nakakakilala sa company o sa serbisyo. Okay? So, yun lamang po kapatid, ang mga tip ko sa'yo. Huwag kang matakot magnegosyo. Kasi sa negosyo, nandito ang tunay na pag-unlad at pagtupad para matupad ang mga pangarap mo. Okay, good night.